Crabgate twenty fourteen, Jameis Winston umiwas sa security habang ninanakaw ang crab legs. Ang Florida State quarterback at baseball player na si Famous Jameis ay nasangkot sa isang insidente noong Martes kung saan iniwasan daw niya ang mga pulis matapos niyang makalimutang magbayad para sa mga crab legs sa isang Publix supermarket. Ayon sa pulis, nag-order si Winston ng crab legs at crawfish at umalis sa tindahan pagkatapos. Makikita sa surveillance video na bumalik siya para kunin ang kanyang mga pagkain at kumuha ng butter bago siya umalis. Nang paalis na siya, makikitang huminto ng saglit si Winston sa harap ng isang security guard bago niya ito iniwasan. Nilampasan niya ang mga cash registers at lumabas mula sa tindahan. Napansin ito ng mga empleyado at nagtawag sila ng pulis nang hindi bumalik si Winston. Bukod sa pagsisinungaling na nakalimutan niya magbayad, mukhang ninakaw din ni Winston ang butter na sinabi niyang tinapon niya pero hindi na ulit nakita. Eh di ba mas masarap ang crab pag may butter?